And then dahan-dahanin natin. Ipihit pakanan. Ayan o, umilaw siya. And then ayan. Yan, good day mga ka-life. Welcome sa aking munting channel. And today's video is ito. Ito tayo, ano. Mag-test tayo ng dimmer. Dumating to sa akin kanina, no. Pati ito. Ano to eh? Ito para sa yung ano, insulator, ay yung gasket ang tawag, anong tawag dito sa makina na meron siyang ano, para sa hangin. Tagos yan dito sa loob. Ayan. And then ito din, oh, fuel pump. Ayan. Video ko na lang siguro to. Dito muna tayo sa dimmer. Ito. Bali, pangalawang bili ko na itong dimmer na to. Yung unang bili ko is yung plastic, ano. Plastic yung lagayan niya na color white o gray ba yun? White. Ano ata yun? Dark, dirty white color na ito. Black. Ano siya mga ka-life, ano, metal. Metal to siya. Yan. Test natin to kung gagana ba siya, no? Kailangan natin is siyempre 12 volt to 24 volt na direct current DC. Ang gagamitan ko dyan is battery. Ito. Battery na 12 and 12. 12 ampere, 12, tawag ito, PH ba yan? And 12 volt. Yan. Of course, ilaw. Ayan. Ilaw natin. Itong ilaw namin is ginagamit ko to sa underwater, sa laot, ano. Ayan, ito. DIY rin to na ilaw. Yung nasa loob nito is yung nabibili sa Shopee din na rectangular na LED. Nasa, ewan ko anong ilang watts yun. 50 watts ba yun, no? Hindi yun ano, hindi yun totoo na 50 watts. Ayan. Itong dulo na to is nasa ano to eh. Kinokonect to sa ano eh, sa battery pack. Putulin na lang natin to. Ayan, putulin na lang natin, ano. Ayan.
Ayan, maitim na yung ano eh, yung laman ng wire ko kasi sa dagat kasi ito ginagamit eh. Pinapasukan kasi ng dagat sa loob, kaya ganyan yung kulay. Kasi lang natin para lumabas yung kanyang kulay, tanso. Ayan. And then, of course, screwdriver. Dito natin lagay. May nakalagay naman dyan eh. Ito yung in, negative, positive. Ito yung out, positive, negative. 30 ampere nga pala ito mga ka-life, ano. Oops, sa sobraan. Ayan. Yung out, ito natin ilagay yung ating LED lights. Test muna natin kung saan dito yung positive, negative, ano. Ito yung negative, ito yung positive. Ayan, test natin. Ayan, ito yung positive. Lagyan natin ng ano, talian natin. Ayan yung positive. And then, natin ganyan, no? Para umikli siya. And then, ito din. Then, lagay natin. Ito yung polarity niya, no? Negative dito. Negative itong hindi natin nilagyan ng hindi natin tinalian. Ganyan lang. Ayan na. Temporary lang, ano. Para mapakita ko sa inyo kung gagana ba o hindi itong dimmer na to. Ayan. And then, yung in natin, ito yung sa baterya. Hanap na tayo. Ito, tama. Meron ako itong extension para sa, itong extension na to is para sa ano ko to, sa battery charger na dalawahan. Ayan. Ito lang muna ang gagamitin natin, ano. Ayan. Putulin ko lang to. Para umikli siya. Ayan. Itong itim, ito sa negative lagay. Negative, ito. Ito banda. Ayan. Screw natin. Then yung pula is positive. Dito natin lagay, no? Ayan.
Ayan. Hintayin na natin kung gagana ba talaga. I-off muna natin, ano. Ito yung negative. Kita ba? Ayan. Ah, magulo ah. And then ito yung positive. Ito yung ilaw natin. Ayan. Ilaw talaga siya mga ka-life, ano. Ilaw siya ng ano, ng saglit. Ayan, para ma-activate yung ano natin, dimmer natin, ano. And then dahan-dahanin natin. Ipihit pakanan. Ayan, oh, umilaw siya. And then ayan. Ito na siguro yung pinakamahina niya na ano. Oh, meron pa, ayun. Ayan yung pinakamahina niya, ayan, oh. Ayan. And then dahan-dahan. Ano, lakas mga ka-life, oh. Lakas. Ayan. Ayan, malakas siya mga ka-life. Kasing lakas ng ano to, kasing lakas ng, kung pamilyar kayo sa mga ano, sa mga firefly na 12 watts, ata 12 watts, ayan. Yung lakas dito mga ka-life. Lakas yan. Ayan. Pwede mo siya lakasan. Sagad, nakasagad na yun, oh. Ayan, oh. Ayan, dimmer natin nakasagad na. And then hinaan natin. Ayan, nakikita nyo, humihina siya. Ayan, oh. Ayan, humihina siya. Ayan, namatay na. Ayan, oh. Ayan lang yung dimmer. Trabaho ng dimmer. Pahihinain lang yung ilaw. Yan yung purpose ko, kaya ko nalalagay ito sa ano. Yung isa kong dimmer ni nasira, no, nabasa ng dagat. Hindi napansin. Hindi ko na ano yun. Bumili ako ng bago. Ito, i-epoxyin ko lang siguro to. I-shield ko to na hindi mapasukan ng dagat, ano. Ito, pipix ko na lang siguro to sa loob. Ay, pipix ko na lang to dito. And then, i-epoxyhin. Yan ito, matatanggal naman to eh. Lagyan ng ano, lagyan ng grasa. Fix. Para hindi pasukan ng dagat ulit, ano. Purpose nga pala ito mga ka-life, kaya hinihinaan ko yung ilaw ko sa dagat. Para yung isda na tamban is lumalapit siya sa ilaw, ano. Para madaling mahuli, ano. And then pamain sa ano, pamain sa isda na malalaki. Namimingwit kami. Ayan. Actually, meron pa ako ditong ilaw. Ayan, oh. Pakita ko sa inyo mga ka-life, ano.
Ayan. Ito, ito. Ito mga ka-life, dalawa. Dalawang Firefly na 12 watts. Ganito yung paggawa sa amin dito, ano, hindi na ako naglalagay ng socket niya. Dinadirect ko na siya, sinusolda sa loob. No soldering iron sa loob. And then, nilagyan ng epoxy muna. Epoxy, ganun. And then, tsaka nilagyan ng karton. Then, pupunuin na ng epoxy. Pati dito, epoxy din. Sa gilid. Para sigurado. Kagaya nito. Ito maganda pagkagawa eh. Ayan o. Itong epoxy na to is nansag na epoxy. Yung puti. Ayan. Ito din. Ito hindi na to nansag, ano na to. Ordinary na epoxy na lang to. Ayan. Malakas din to mga ka-life. Try natin. Ayan. Ito kahit baliktaran to, ilaw to mga ka-life, ano. Ito pala isa. Ayan. Ayan o. Mas malakas pa nga yung siguro yung kanina eh. Ito maliit oh. Ito. Oh. Malakas pa itong maliit kaysa dito. <laughs> Ayan. Yung isa is ito. Ayan. Ayan o. Ilaw siya. Ayan mga ka-life. Hanggang dito na lang ang aking video, ano, mga ka-life, ano. See you next video. Ayan. And don't forget to subscribe and hit the notification bell para always kayo updated. Thank you.